Ating lahat. Ang pag-amin sa sarili ng nagawang pagkakamali ang isa sa napakaraming hamon na itinuturo sa atin ng Diyos. Sa Ebanghelyo, itinatampok ang kwento ng alibughang anak. Hiningi ang kanyang mana sa kanyang ama, nagpakalayo, nilustay ang lahat ng ito, at nalugmok sa kadustahan. Sa huli, natanto ng anak ang kanyang kamalian, nagbalik at siya'y tinanggap ng lubos ng kanyang ama. Ito ang itinuturo sa atin ngayon, ang matanto at makita natin ang ating kamalian. Aminin ito sa Diyos nang tayo'y magbalik loob sa Kanya. Dahil dito, tiyak na malulugod ang Diyos at tayo ay maluwag na tanggapin. Ihanda natin ang ating mga puso at diwa sa pagsisimula sa banal na misa. Atin din pong isama sa ating panalangin sa linggong ito ang lahat ng mga magdiriwang at nagdiriwang ng kanilang kaarawan na sina RJ Rianzares, Ace Benson Rianzares, Marijo Candelaria, Yoki Andre Francisco, at Sarah Jane Luto. Magsitayo po ang lahat at ating awitin ang pambungad na awit.
Nagayo sa ila si Jesus Diyos tanan, tuyad mo mabuhaw, may 40 araw. Pagpapasakit niya, tayo ay mag-isa, magtiis dumalangin, paghihirap ay damhin. Kung tayo ay tuksuhin at totoong subukin, kasalanan iwaksi, magwagi ang mabuti. Ipagkaloob, O Diyos, kapayapaang lubos, mga anghel mong tanod, sa amin ay maglingkod. Kami nawa'y ingatan at laging patnubayan, manatili sa tinang sa iyong mga biyaya.
Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Makapangyarihang Diyos, lahat ng puso ay nakahayag sa iyo, lahat ng nasa tangarin, nababatid mo at walang lihim na nalilingid sa iyo. Linisin mo ang aming mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo upang kami tapat na umibig sa iyo at marapat na pumuri sa iyong banal na pangalan. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon.
Amen.
Pakinggan ninyo ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo, ibigin mo ang iyong Panginoong Diyos ng buong mong puso, ng buong mong isip at ng buong mong lakas. At ang pangalawa ay tulad ng una. Ibigin mo ang iyong sarili. Ibigin mo iyong kapwa tulad ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito, napapaloob ang buong kautusan at ang katuruan ng mga propeta.
Magsiluhod po ang lahat.
Atin pong pagsisihan ang ating mga pagkasala sa ating Panginoon at sa ating kapwa.
Ama naming maawain, kami sa'yo'y nagkasala, at aming tinakwil ang iyong mga biyaya. Ang iyong mga biyaya, kami di nararapat na tawagin mong anak. Ibilang mo na lamang na alipin mong Ama, na alipin mong Ama. Ito ang nakakabagay sa aming mga kasalanan. Ngunit pag-alang may kapal, kami Ay kahabagan. Kami ay kahabagan. Huwag mo kaming bayaan, pagkat kung ikaw ay wala, kami mapapariwara. O maawaing Ama, O maawaing Ama, at hindi mo manais na kami mapanganyaya, kahit kaliit-liitan sa mga makasalanan, sa mga kasalanan, bagkus may kaligayahan ang maamong pagsisisi, kaya inangangailangan ng lubos na pagsisisi, ng lubos na pagsisisi, at ang mga nakaalis na mga pangakong ito ang nag-udyok sa amin upang magpatira pa, upang magpatira pa sa iyong mga paanan. Taglay ang pagsisisi nananangis, sumisigaw, patawad, O Ama namin, patawad, O Ama namin.
Kaawaan kayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin kayo sa inyong mga kasalanan at patnubayan sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon.
Amen.
Magsitayo po ang lahat.
Panginoon, maawa ka.
Panginoon, maawa ka.
Kristo, maawa ka.
Kristo, maawa ka.
Panginoon, maawa ka.
Panginoon, maawa ka.
Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka.
Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumainyo rin.
Tayo manalangin. Mapaglingap naming Ama, ang iyong kagandahang loob ay yaman sa aming mga Kristiyano. Idinudulog namin sa iyo ang aming sarili. Tulungan mo kaming makita ang aming sariling kahinaan at itulak kami dito sa pagsisisi at pagbalik loob sa iyong kanlungan alang-alang kay Kristo. Atin ding isama sa ating mga panalangin ang ating mga kapatid na magdiriwang at nagdiriwang ng kanilang kaarawan na sina RJ Rianzares, Ace Vinson Rianzares, Marijo Candelaria, Yuki Andre Francisco at Sarah Jade Luto. Nawa, Panginoon, ay patuloy mo pong pagpalain, patuloy mo pong gabayan at bigyan kalakasan upang mapuspos na iyong kagalakan at kasaganaan itong iyong mga anak na magdiriwang ng kanilang kaarawan. At gayon din, Panginoon, amin ding patuloy na inaalala at dinadalangin ang aming mga kapatid na sumakabilang buhay na, lalong-lalo na sina Angeles Perlas, Rosario Perlas, JP Falcan, Crisanto Villavicencio, Anselmo Falcan at Rosalia Villavicencio. Nawa, Panginoong Diyos, ay ipagkaloob mo sa kanila ang buhay na walang hanggan. Ito'y aming dalangin sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen.
Amen. Magsiupo po ang lahat at ating pakinggan ang mga pagbasa. Sa siping ating mapapakinggan, ipinahahayag ng Panginoon kay Josue ang kaniyang pagliligtas sa mga Israelita, maging ang pagkakaloob sa kanila ng mana na kanilang nagsisilbing pagkain. Ating pong pakinggan ang unang pagbasa.
Ang unang pagbasa mula sa aklat ni Propeta Josue, ikalimang kabanata, nagsisimula sa 9 talata hanggang 12. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Josue, "Inalis ko ngayon ang kahihiyan ng pagkakaalipin ninyo sa Ehipto." Samantalang nasa Gilgal sa kapatagan ng Jericho ang mga Israelita. Ipinagdiwang nila ang Paskwa noong hapong 14 ng unang buwan. Kinaumagahan, araw pa rin ng Paskwa. Kumain sila ng mga pagkain inaani nila sa lupaing iyaon, sinangag na trigo at tinapay na walang lebadura. Pagkakain nila ng pagkain inani sa lupang iyon, tumigil ang pag-ulan ng mana. Kaya't mula ng taong iyon, pagkain inaani sa Kanaan ang kanilang kinabubuhay. Ang salita ng Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Bagong buhay nagsasaya ang nilalang, mga ibong nasa bukid, umaawit, nagdiriwang. Paglaya maghapong pagod, ang tao ay humihimlay. Pagbangon niya ay may sigla, may kasiyahan ang buhay. Tulad ng ibon sa bukid, sila man di walang humpay. Nagpupuri, nagdiriwang sa liwanag dumaratang. O Diyos, dulot mong liwanag sa amin ay tumatanglaw. Sarili mong anak, O Diyos, nasa krus ay napayubay. Siya'y gabay at tagaakay ng mga taong nalimlay. Kay dakila ng pag-ibig na sa tao'y inialay.
Ipinahahayag ni San Pablo sa mga taga-Korinto ang dulot ng pakikipag-isa ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Gayon din naman ang papel na ginagampanan ni Kristo tungo sa kapatawaran ng mga kasalanan. Atin pong pakinggan ang ikalawang pagbasa.
Ang ikalawang pagbasa ay mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, nasa ikalimang kabanata, nagsisimula sa ika-12 hanggang ika-22. Mga kapatid, ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na.
Ang Diyos ang gumawa ng lahat ng ito. Sa pamamagitan ni Kristo, ibinilang niya akong kaibigan, di na kaaway, at hinirang niya ako upang panumbalikin sa Kanya ang mga tao. Ang ibig kong sabihin, ang tao'y ibinibilang ng Diyos na kanyang kaibigan sa pamamagitan ni Kristo, at nililimot na niya ang kanilang mga kasalanan, at ipinagkatiwala niya sa akin ang balitang ito. Kaya't ako'y sugo ni Kristo, parang ang Diyos na rin ang namamanhik sa inyo sa pamamagitan ko. Makipagkasundo kayo sa Diyos, hindi nagkasala si Kristo, ngunit dahil sa atin, siya'y ibinilang na makasalanan upang makipagkaisa tayo sa Kanya at mapabanal sa harapan ng Diyos sa pamamagitan niya. Ang salita ng Panginoon.
Salamat sa Diyos. Ang Panginoon ang aking pastol, pinagiginhawa ko. Lubos, madilim na landas man ay tatahakin ko. Wala akong sindak, siya ay kasama ko. Ang hawak niyang tungkod, ang siyang gabay ko. Ang tangan niyang panalo, sidlat ang tulad ko. Ang Panginoon ang aking pastol, pinagiginhawa ko.
Magsitayo po ang lahat bilang pagbibigay galang sa banal na Ebanghelyo.
Lubos, ang tangi kong himlayan, sariwang pastulan, ang pahingahan ko'y payapang batisan, hatid sa kaluluwa ay kaginhawaan, sa tipak na landas, siya ang patnubay. Ang Panginoon ang aking pastol, pinagiginhawa ko. Lubos.
Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumainyo rin.
Ang Banal Ebanghelyo na ayon kay San Lucas, Kabanata 15 sa unang talata hanggang talata 3, talata 11 hanggang talata 32.
Luwalhati sa iyo, Panginoong Hesukristo.
Noong panahong iyon, ang mga publikano at mga makasalanan ay nagsilapit upang makinig kay Jesus. Nagbulong-bulungan ang mga Pariseo at mga eskriba. Ang sabi nila, ang taong ito'y nakisalamuha sa mga makasalanan at nakisalo sa kanila. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus ang talinghagang ito. Isang taong may dalawang anak na lalaki ang wika ng bunso. "Ama, ibigay po ninyo sa akin ang mamanahin ko at ibahagi sa kanila ang ama ang kanyang ari-arian." Pagkalipas ng ilang araw, pinagbili ng bunso ang kanyang ari-arian at patungo sa malayong lupain. Taglay ng buo niyang kayamanan at doo'y nilustay na lahat ng di wastong pamumuhay. Nang malustay na niya ang kanyang kayamanan, nagkaroon ng matinding tagutom sa lupaing yaon at nagdalita siya sa kanyang namasukan siya sa isang mamamayan ng lupain yaon. Siya ay pinapunta nito sa bukid upang mag-alaga ng mga baboy. Ibig sana niyang kunan ang kanyang pagkain kahit mga bungang kahoy na ipinapakain sa mga baboy, ngunit walang magbigay sa kanya. Nang mapag-isip-isip niya ang kanyang ginawa, nasabi niya sa sarili, "Ang mga alila ng aking ama ay ang sapat na pagkain at lumabis pa, samantalang ako'y mamatay ng gutom dito. Babalik ako sa kanya at sasabihin ko, 'Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak. Ibinilang lamang ninyo akong isa sa inyong mga alila.' At tumindig siya at pumaroon sa kanyang ama. Malayo pa'y natanawan na siya ng ama at ito'y labis na nahabag sa kanya. Kaya't patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinagkan. Sinabi ng anak, 'Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak.' Ngunit tinawag ng ama ang kanyang mga alila. 'Madali, dalhin ninyo rito ang pinakamahusay na damit at isuot sa kanya. Suotan siya ng singsing at panyapak. Kunin ang pinatabang guya at patayin. Kumain tayo at magsaya sapagkat namatay na ang anak kong ito, ngunit muli siyang nabuhay. Nawala, ngunit nasumpungan,' at sila'y nagsaya. Nasa bukid doon ang anak na panganay. Umuwi siya at nang malapit na sa bahay ay Narinig niya ang tugtugan at sayawan, tinawag niya ang isa sa mga alila at tinanong, "Bakit may ano sa atin?" "Dumating po ang iyong kapatid," tugon ng alila. "Ipinapatay ng iyong ama ang pinatabang guya sapagkat nagbalik siyang buhay at walang sakit." Nagalit ang panganay at ayaw itong pumasok sa bahay. Kaya't lumabas ang kanyang ama at inamo-amo siya. Ngunit sinabi nito, "Pinaglingkuran ko po kayo sa loob ng maraming taon at kailanman hindi ko kayo sinuway. Ngunit ni minsay hindi ninyo ako binigyan ng kahit anong isang biserong kambing para magkatuwaan kami ng aking kaibigan. Subalit nang dumating ang anak ninyong lumustay ng inyong kabuhayan sa masamang babae, ipinagpatay pa ninyo ng pinatabang guya." At sumagot ang ama, "Anak, lagi kitang kapiling, ang lahat ng ari-arian ko'y sa iyo. Ngunit dapat tayong magsaya at magalak sapagkat namatay na ang kapatid mo, ngunit muling nabuhay, nawala, ngunit nasumpungan." Ang Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo.
Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Magsiupo.